Ayan, ah, magandang gabi mga ka-basics. So ngayon, ang isi-share ko lang sa inyo ay itong sasakyan na na-drain yung battery. Actually, nasira na yung battery. So kung paano ko siya na-encounter, uh, isi-share ko lang sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung sa inyo man mangyari to. So eto, kung nakita nyo ay yung voltage niya ay nasa ten point five na lang. Tapos pag ini-start ko siya, ganyan yung tunog. Yan. So walang problema yung sasakyan. Ang problema yung battery. So meron ako dito kasing reader. Ayan, uh, ten point three na lang. So imposible na talagang umandar. Pero may chance pa naman kasi kanina, uh, napaandar ko pa siya. Kaya nakalipat ako dito sa medyo safe na lugar. Kasi ngayon medyo ano na, magto twelve na. So ang indicator na napansin ko pag sira ang battery, nagre-reset pati yung, ayan, pag ini-start mo siya, namamatay lahat. Tapos nagre-reset yung ano niya, yung trip A tsaka trip B. Ayan, nag zero zero siya. Ibig sabihin parang, para kang, para mong in-unplug yung battery. Ibig sabihin wala na talaga siyang charge. Kapag tinry mong i-start yung starter niya, nadidrain, nawawala ng charge. Kaya ganon. Hindi na kaya. Hindi na kaya ng battery. Tapos, ayan, yung trip A, yung trip B, tapos yung lahat ng, uh, indicator, uh, bumalik siya sa zero. So, of course, yung A V N, uh, meron pa rin kasi hindi yan na-off eh. Tapos, ayan, uh, ten point five siya. Kanina ten point three. Ayan. So, ang ginawa ko, since gabing-gabi na, magto twelve na eh. Uh, pinilit ko siya kaninang paandarin. Uh, umandar naman, kaya nakalipat ako dito malapit sa mall. Uh, nag, nakiusap lang ako sa guard na baka pwedeng dito ako muna mag-park kasi mas, uh, para sa akin mas safe kasi dito. Mas delikado kasi kung mag-i-stay ako dun sa ibang area o kaya sa gilid ng kalsada. Tapos, mm, pwede ko naman actually idiretso iuwi na to. Kaso baka mamaya biglang hindi inaasahan, biglang mamatay yung makina. Uh, ito, option nyo na lang kung kunyari gusto nyong iuwi talaga yung sasakyan, pwede pa naman. Pero ang wino-worry ko kasi kung kunyari namatay yung makina tapos nandiyan ka sa kalsada o kaya kung nasaang area ka, mas delikado. Tapos kung matutowing ka, <laughs> di mas mapapagastos ka. Kaya ang ginawa ko, naghanap ako ng safe, kagaya dito sa mall. Tapos, uh, tumawag ako ng Motolite, uh, rescue tawag nila. Kaya Inaantay ko na lang yung Motolite. Tapos siguro medyo mahal lang yung battery compared sa kung bibili ka sa store. Kung magpapaumaga ako tapos doon ako bibili. Uh, pero okay na rin to. At least uh, ngayon din maayos naman na, mapapalitan naman na yung battery. So sa ganitong situation, huwag kayong mag-alala, hindi sira ang sasakyan. Makikita mo naman kapag nagtatry ka mag-start, pumipitik lang siya, tapos nagre-reset lahat, namamatay yung A V N, tapos namamatay yung panel. At isang indicator na nakita ko yung uh, nagbumabalik sa zero yung trip A, trip B. So ayun, ngayon inaantay ko na lang yung Motolite na dumating. forty-five minutes to one hour daw yung rescue nila. Tapos ang kagandahan, pwedeng credit card kung wala kang cash, pwedeng GCash, pwedeng bank transfer. Kaya okay-okay na rin kung kahit anong oras ay pwede kang ma-rescue.
So, ang nangyari, naramdaman ko yung ah, problem ng ba- pero hindi ko expected na battery yung kumbaga sira na yung pasira na yung battery. Ang nararamdaman ko sa kanya, ah, sabi ko parang sira na yata yung headlight kasi nagpalit ako ng L E D. Yung headlight ko parang malabo, yung hindi siya ganun kaliwanag. So buti hindi pa ako bumili ng bagong headlight. Tapos ah, nasira yung stoplight naman, yung brake light. Pinalitan ko siya ng L E D. Ngayon, kapag nagbe-brake ako na paatras, yung reverse camera ko, parang nagkaroon siya ng mga line-line. So, expected ko, sabi ko baka sira na yung camera. So, ang ginawa ko, nag-order ako sa Lazada, tapos pinalitan ko siya. After ko ma-install, ganun pa rin. May line-line pa rin yung display. So, sabi ko dapat pala hindi na ako nag-L E D, baka hindi compatible sa sasakyan. Kasi nagkakaroon siya ng guhit-guhit doon sa screen eh. So, expected ko, baka hindi pwede yung L E D. Buti hindi pa naman ako bumili ng ibang bulb kasi mahal eh. Ngayon, ah, etong nangyari dito sa sasakyan, ah, maliban pa doon, nararamdaman ko yung kapag nakapremera, kasi manual yung sasakyan ko eh, kapag nakapremera siya, parang hirap siyang umabante. Parang feeling ko parang mamamatay yung makina. Hindi siya makausad ng smooth. Tapos pag paatras naman, ganun din. Lalo pag paatras ka tapos medyo paangat pag nagpa-park. Ang nangyayari, para siyang kinakapos, parang hirap. So hindi ko naman masyadong pinansin kasi baka akala ko baka sa apak ko lang sa clutch, yung ganon. Baka hindi ko lang natitimpla ng maayos. Pero may pakiramdam ako na may pagbabago nga. Tapos ayun, eto na nangyari na sira nga yung battery.
So, medyo hindi nga lang magandang panahon kasi gabing-gabi na, wala nang mabilhan. No choice ako kundi bumili sa, ah, rescue ng Motolite. Buti na lang merong ganon. Ayan, at nung tumawag ako sa hotline, ah, yung number na to yung hiningi nung call center na nakausap ko. Kaso, mali yung, may dumating na after mga forty minutes, may dumating na na taga Motolite dito. Kaso, umalis ulit siya dahil nga mali yung dala niyang battery. So, nung tumawag naman ako dun sa hotline, hiningi niya sa akin yung model ng sasakyan, kung anong year, tapos yung label na nandun sa battery, hiningi niya sa akin, pinabasa niya. Kaso, ah, medyo nagkaroon ng problem, yung pinadala sa akin ay mali. So ngayon, ah, past one A M na at medyo ano na, wala nang masyadong tao dito sa parking. Buti na lang may guard na rumoronda. So medyo safe tayo dito. At buti na lang din pumayag sila na dito ako tumambay. Ayan yung label na hiningi nila. Hiningi sa akin nung sa call center. Yun, yung sa hotline ng Motolite.
Wala pa rin eh.
Ilang oras na?
Ano, may dumating kaso mali yung dala.
Mali ulit.
Ano, yung kanina.
Ayan kanina.
Oo.
Wala eh.
Ayan, after mga siguro mga forty minutes ulit, dumating na yung isang rider na galing Motolite. Tapos may dala na siyang tamang battery.
Ah, pangalan mo, sir?
Medyo mabilis kasi bago umalis yung isa kanina na may maling dala, maling model, tinawagan niya to.
Rustom. Yung kanina nagpunta dito, mali yung nadala.
Maganda yung coordination nila.
Kasi, ang ano po, ang yung ibang, ganyan din po, Rina, pero ewan ko anong model yun.
Ibang model.
Special type yung battery.
Ah. O kasi pinabasa lang niya sa akin yung ano, yung label dito. Liit lang, no?
Hmm. So magkano ang price?
six one.
six one.
Mm. Wala eh. Ating gabi na eh.
Tawa ng gabi. Saan ba uwi mo niyan?
And, dyan sa, ano, naantok na alas dos na pala.
Oo.
Buti hindi doon nasira. Delikado, walang ano doon.
Buti nga dito na lang. Sira.
Hmm.
Eh kung doon sa parteng Bicol.
Wala.
Hindi, mapipilitan ka talaga maghanap ng mabibilang kung gabi.
Mukhang wala doon eh.
Wala dun.
Gaantay ka talaga doon ng mag-umaga.
Ng umaga.
Liit lang ng battery, no? Megaforce.
Ayan. Uh, Megaforce yung pinadala nilang battery. Tinanong ko naman si Kuya kasi sabi ko parang hindi Motolite. Tapos yung sa hotline naman, in-explain naman nila sa akin na mas maganda at bago daw to ng ano, Motolite.
Siraan? Siraan, palit ng battery.
Kumbaga sa, sa factory ng Motolite ginagawa, ang pangalan nga lang niya ay Megaforce. Tapos sa pagtanggal, kailangan unahin nyo lagi yung ground. Kasi yung ground kasi connected yan sa body. Kapag inuna mo yung positive at nagkamali ka, na-connect, kumbaga dumikit
Hindi pa na nagbibigay ng warranty yung mga bagong sakyan eh.
May binili na nga ako, boss, na ano eh, yung reader.
yung tools na hawak mo dun sa body, maaaring mag-short, mag-spark.
Ano bang tawag doon? Yung uh,
Meter.
Kaya dapat laging unahin niyo yung negative.
nakasaksak lang doon sa ano niya.
Hindi naman nakasaksak.
Sa pagbabalik, mahuhuli din yung negative.
Eh,
Nakasaksak, nakasaksak yun sa ano ng sigarilyo.
So ayun, yung gabi na to, kahit na inaantok, may natutunan naman ako dun sa uh,
baka ang binabasa, oo, ang binabasa siguro nun yung sa alternator, no? Pag umaandar,
Voltahe lang.
naggawa o nag-ayos ng sasakyan kasi in-explain naman niya sa akin.
voltahe lang. Wala rin siyang ano eh, walang notification sa panel na palubat na eh.
Hindi hindi magna-notify, sir. Yung mga bagong sakyan niya, sira ulo na. <laughs> Hindi na magna-notify yun. Bigla-bigla na lang papatayan.
Kaya nga,
Kaya nga nakakapagtaka eh. Ano eh, naglagay pa sila nung ano, nung ano ng ano, yung sa oh, indicator ng battery.
indicator.
Naglalabas pa ng ano, yun.
Makikita mo lang siya, may indicator kapag hindi pa naka-start.
Parang wala lang din pakinabang.
Wala din, oh.
Ito pambanggay ng ano kanina. Motor kanina. <laughs> Ako yung binusinahan dun. Eh, diretso din kasi nagmamadali ang puto.
Bibilis dyan. Mga kala mo ano eh.
Nakita na nakasignal.
Anong kasing bilis dito? Kaso kasing traffic lang naman dito. <laughs>
<laughs> Oo nga. So, kahit alas dose na ano.
Oo. Maghapong traffic.
Walang pahinga yung traffic. Kaya sir, under mo nga sir.
Yun, one click.
Pabukas nga ng ilaw sir. Sa aircon.
May reader yan ah. fourteen point two. Ganun din, parehas din nung basa doon.
Oo, okay alternator.
Ay, bago pa yan eh. <laughs> Ano yung ano, boss?
Hindi, meron din po kasi bago.
Nagloloko din.
Oh, naglolo.
Paano malaman
Yung ano, pag yan, pag nasa fourteen, thirteen point nine hanggang fourteen point one.
na okay yung alternator? Pag umaandar,
Oh, pagka nag, nag fifteen pataas, oh, problema yan.
problema.
fourteen, ah, fourteen point four hanggang pataas. Ano yan?
O- Overcharge, nakakapag-overcharge.
Ah, ano yung sabi nung sa call center nyo na may ano daw to, may tester daw to dito?
Indicator. Ito, sir.
Indicator. Saan siya? Paano yon?
Ayan. Pag green, okay. Yung, yung ilaw.
Ah, okay.
Pag nag-dark yung gitna niyan, sir, ano yan? Ah, may problema ka sa alternator.
Itong green, parang green.
Hmm.
Paanong dark? Parang
Nag-itim yung gitna.
itim yung gitna.
Oo, ibig sabihin, oo, kailangan lang ipa-charge.
Ah, ito, to. Okay.
Kasi sira yung alternator.
Hindi nagcha-charge, parang ganon.
Oo, hindi siya nagcha-charge. Tapos pagka nag-clear yan,
Okay. Green siya.
oh, pag naging clear yung kulay niyan, ibig sabihin ano, sira na yung battery.
Okay. Kaya yan yung nirecommend niya. Kasi yung gold dapat yung ano, yung sabi ko.
Mas maganda rin to, boss, kasi mas tumatagal.
Mas matagal to.
Hmm.
Okay.
Kasing kunat to nung mas mataas pa to. Kasing kunat to nung X L.
Ah, yung Excel, oo.
Oo.
Pero mas mas mahal ba yon?
Mahal din siya.
Excel.
Oo. Ito yung bagong develop nila eh.
Hindi pwedeng makapal kasi yung lagayan, no?
Hmm.
Hindi ko tinrade din yung battery, ah. two hundred lang bigay nila, eh.
Meron lang naman talaga, sir. Basura na rin ito eh.
Hindi, ibigay, iano ko sa mga yung nagta-tricycle.
Go, go.
Mga gamit nila yan.
Bale, tatlo. Wala nang percent.
Ganun, ang bilis. Mga ilang minuto lang, kabit na.
I, ano,
Paano ba? Ah, sa gilid. Buti may portable kayong ganyan, no?
Signature, sir.
Ayan ang kagandahan kasi kung kagaya nito, biglaan, wala kang dalang cash, at least pwede yung card o kaya debit o kaya GCash, yan pwede mong gamitin. Maraming salamat sa panonood. Sana ay may, may natutunan kayo sa video na to. Maraming salamat.